Welcome back! Ah, ngayon naman uh, mga bro, uh, ituturo ko sa inyo kung paano i-set up ang Google Earth Pro. Ito po siya. Ayan. Ito natin yan. Ay, ito, ito siya. Ayan. Ito po siya. Bali, mapapansin nyo, mayroon siyang mga grid line. Ang tawag po dito mga grid line. Yan po, yan, oh, yung may puti niya. Yan. At napapansin nyo po, north at saka east. Dito po makikita kasi yung Greade Coordinate po niya. Yan, kung saan po location. Ngayon, babaguhin po natin yan para maging military Greade Coordinate po siya. Uh, mga bro, uh, dito lang po siya sa may tools. Yan, tools. And then, option. Yan, dyan po siya. T three, T B three G bro view. Yan po, yan. Nagugulat talaga. <laughs> Yan, hanapin nyo lang po yung military grid reference system. Yan po siya. Yan, yan. Yan. Diyan po lang. Yan lang po yung ano, babaguhin yan para maging siyang military. Ito po, okay na po siya. Nakaset up na po siya. Yan. And then, okay na po yan. Yan, okay na siya. Yan. And then, uh, apply lang. Yan lang pinakamadali. Apply lang. Isang apply lang, pindot ng apply. O, nagbago na po siya. Yan, nagbago na po siya, you know. Kita nyo, hindi na siya gaya ng dati. And then, okay. Yan, click okay po siya. Okay. Yan, okay. Yan. Yan, okay na po siya. Naka, uh, bago na po siya. Hindi na po siya kanina west, east po yan. Yan, yan po na yung tinatawag na grid coordinate. Yan. Yan po yung uh, kinukuha ng mga mangingisda, mga U S Army, Philippine Army. Yan, yan po siya. Yan po siya. Yan. Sa susunod na aking video naman po, ituturo ko rin po kung anong ibig sabihin po ng ito po siya. Yan, ituturo ko po kung saan, anong ibig sabihin po niyan, bakit may mga check yan. Kaya subscribe lang po dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat. God bless.